Ay, hi, Sir Pepito.
Uy, Maris, liga, pasok.
Ay,
Upo ka. <laughs> Kumusta ka na?
ay, okay lang naman po. Napadaan ako kasi kinakamusta po kayo sa akin ni Daddy. Nasa Australia na po sila kasama yung mga kapatid ko.
Ah, talaga? Oh, sabihin mo sa daddy mo, kumusta rin siya. Ah, hindi ka kasamang nag-migrate?
Ah, hindi po eh, kasi tinatapos ko pa yung thesis ko sa school.
Ah, ano ba kinukuha mo?
Business Administration.
Ah, talaga? Oh, bagay na bagay sa tindahan. <laughs>
Uy, Ate Leslie, kamusta ka na?
<laughs> Nako, okay naman po, ma'am. Ito, awa ng Diyos, may trabaho pa.
Nako, dahilan kay Sir Pepito. Buti na lang talaga at hindi si Sir Carlos ang bumili ng grocery na to. Ah, kamusta pala kayo dito, sir?
Ah, okay lang. Uh, ina-update ko lang itong mga records ng tindahan. Kasi napansin ko itong listahan ng payroll, no? Parang hindi na updated.
Nako, tinanggal lang ho ni Mister Carlos yung gumagawa niyan.
Ah, talaga? O di, sige, ako na lang muna ang gagawa. Pati itong mga ano eh, itong directory ng mga suppliers, hindi rin updated.
Nako, tinanggal na rin ho ni Mister Carlos yung gumagawa niyan.
Sige, ako na rin muna ang gagawa. Ay, may kape ba tayo?
Nako, meron ho. Pahingi rin po ako ah.
Nang?
Ng kape.
A- ako gagawa?
Ako po ba?
Ah, ang dami ko nang gagawin eh. Baka, baka pwede ikaw na lang muna.
Nako, sige ho. Ito na nga po. Ito na po.
Sige. May tanong ako.
Ah, sa records po?
Kaya hindi, tungkol dun kay Leslie.
Ah, ano po?
Bakit yun di tinanggal ni Mister Carlos?
Confirm na yung booking natin.
Excited na ako, be. Ang ganda ng room na nakuha mo, ah.
O, di ba? Be, pagka-check-in natin, magpaspa tayo. Tapos doon tayo sine.
O, tapos kakain tayo. Maraming restaurant doon. Birthday ko, eh.
Happy birthday!
Ay, salamat, ah. Thank you, thank you sa inyo, ah. Salamat.
Happy birthday, Sir Patrick!
Uy, Coro. Thank you, ha. Salamat.
Hindi ka na binalot, ah. Sorry.
Ah, hindi, sige, no problem. Ah, <laughs> ah, ikaw, anong regalo mo sa akin?
Anong ako? Ah, wala. Happy birthday na lang.
Ano yan?
Baon ko. Hotdog.
Ayan, pwede na yan. Akin yan.
O, sige na nga. Pasalamat ka birthday mo, ah. Hindi talaga ako nag-share ng hotdog, ano?
Thank you, Vincent. Ah.
Um, ako naman, may regalo ako sa'yo. Oh.
Wow, dami.
Bebenta ko sana yan eh. Happy birthday.
Ah, salamat, ah. <laughs>
Ito naman para sa'yo. Oh.
Ay, may regalo din ako. Hindi ko naman birthday ah.
Hindi ko regalo yan. Binibenta ko yan. Kasi may promo ako ngayon. Buy one, get one. Kay Patrick yung get, yung sa'yo yung buy.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!